Merong ah, na, nasa likod niyan, di ba? So, sa mga nasa likod, para kayo ay makatapos, ang lahat ng mga tumulong sa inyo, ang Division Office ay nagbibigay ng parangal sa Mariveles District sa kinatawan kay Doctor Roger R. De Padua bilang second placer sa most number of passers dito sa Dibisyon ng Bataan. Palakpakan po natin si Sir Roger. Babasahin ko po. Um, Republic of the Philippines, Department of Education, Schools Division Office of Bataan, uh, Kabukiran, Kalaylayan, Abucay, Bataan. Certificate of Recognition is awarded to Doctor Roger R. De Padua, P S D S, Mariveles District, for the successful and for the outstanding contribution as the second place most number of passer in the P P A twenty fourteen Year five for Alternative Learning System Equivalency for Elementary and Junior High School. Given this twenty-second day of May twenty twenty-four, signed, Carolina S. Violeta, C E S O five, our Schools Division Superintendent. Congratulations, Sir Roger De Padua. Next, for the teachers, for the A L S teacher, we have thirty-seven A L S teachers and seventeen or eighteen implement, uh, community A L S implementer or instructional manager. Here in Mariveles, we have fourteen instructional manager, and from the fourteen instructional manager here in Mariveles, we have the three.
Tayo ng mga medalya ngayong nakasabit sa kanilang mga leeg.
Upang pakinggan ang nagkamit ng mensaheng ito, ating tinatawagan si Christine Nicole A. Teresina, nagkamit ng mataas na karangalan mula sa Barangay Alasnasia.
Sa lahat ng mga magulang at panauhin, mga pinuno ng barangay at mga representante, sa lahat ng aming masisipag na mga guro ng A L S at sa kapwa ko A L S Passers, magandang umaga po sa inyong lahat. Isang malaking karangalan sa akin na ako ay makapagsalita sa harap ng entabladong ito upang ibahagi sa inyo ang aking mga karanasan bilang isang mag-aaral sa Alternative Learning System. Ang paraan ng pag-aaral ng A L S ay hindi bago para sa akin. Mula kindergarten hanggang grade four, ako ay nag-homeschool sa curriculum ng Philippine Christian School of Tomorrow noong mga panahon na nakatira kami sa Dubai, sa bansang U A E, simula two thousand seven. Isang malungkot na pangyayari sa aking buhay ay nang kunin ng ating Panginoon ang aking ina. Taong twenty twenty, dalawang taon mula nang siya ay mawala, kami ay bumalik sa Pilipinas. Bunga ng sunod-sunod na taon sa paghinto, ako ay nahuli sa pag-aaral. Lalo na noong dumating ang hindi inaasahang pandemya na nagresulta sa lockdown ng aking pamilya sa probinsya ng Antique. Nanirahan kami doon ng mahigit dalawang taon at doon ko na rin pinagpatuloy ang aking pag-aaral ng grade five hanggang sa nakapagtapos ako ng grade six. Agosto twenty twenty-two, lumipat kami sa Alas Asim, Mariveles, Bataan, na kung saan unang beses ko naranasan ang mag-aral sa harap ng guro o sa isang classroom setting. Kahit may mga hamon na naranasan sa panibagong kalagayan, sa biyaya ng Panginoon, natapos ko ang grade seven. Taong twenty twenty-three, isang linggo bago ako kumuha ng pagsusulit, Philippine Educational Placement Test o ang tinatawag na Acceleration Test, ako ay naaksidente at na-dislocate ang aking kanang tuhod. Dahil sa pangyayaring iyon, iminungkahi ng aking pamilya na mag-enroll ako sa A L S habang inaantay ang resulta ng pagsusulit. Lumabas ang resulta ng pagsusulit at ako ay nakapasa. Ngunit, nagpasya na ang aking pamilya na ipagpatuloy ko ang aking pag-aaral sa A L S dahil na rin sa aking kalagayan. Kasabay ang aking mga kamag-aral, regular akong kumuha ng mga module habang may immobilizer sa aking kanang paa. Gayunpaman, hindi ito naging hadlang sa aking pag-aaral.
Naalala ko pa ang unang araw ng aming klase. Ang pinakatumatak sa aking isipan ng araw na iyon ay ang mga sariling karanasan at kwento ng bawat isang estudyante. Ang iba ay huminto sa pag-aaral upang magtrabaho para sa kanilang pamilya, nagkaroon ng sariling pamilya sa murang edad, nawala ng interes at pagpupursige sa kanilang pinag-aaralan at marami pang iba. Lahat tayo ay may kanya-kanyang dahilan para sa ating mga desisyon na humubog sa ating lantas. Pinagmamalaki ko bilang isang A L S graduate dahil binigyan nila, hindi lang ako, kundi tayo na naririto at lahat ng A L S graduate ng pagkakataon na muling maabot ang ating mga pangarap. At hindi lang yan. Nagkaroon pa ako ng bagong karanasan dahil sa A L S. Naging pambato ako sa chess ng A L S sa twenty twenty-four Inter-High School Competition at nagkaroon ng standing na four five. Marami akong nakilala ang mga manlalaro na sumali para sa ngalan ng karanasan at talagang mga seryoso o hindi kaya ay competitive kung maglaro. Dahil sa A L S, nagawa ko ang isang bagay na hindi ko inaakalang magagawa. Mapalad kaming mga learners dahil alaga at suportado kami sa Barangay Alas Asin. Ang aming Community Learning Center ay may maayos, komportable at may kaaya-ayang ambience. Tinitiyak ng mga namumuno sa aming barangay na matugunan ang pangangailangan sa aspeto ng edukasyon sa pangunguna ng aming kapitan at ng buong konseho. At syempre, mapalad din ang buong komunidad ng A L S dahil sa walang sawang suporta at tulong na pinagkakaloob ng Bayan ng Mariveles sa pamumuno ng ating punong bayan at sa buong sanggunian nito. Ang mga suportang ito ay nagreresulta taon-taon ng mataas na bilang ng mga nakakapasang mga mag-aaral. Nais kong pasalamatan ang aking mga mahal sa buhay, mga kaibigan at lahat ng sumusuporta sa akin sa pag-abot ng aking pangarap. Alam ko rin na kung narito ang aking ina, magiging masaya siya para sa akin. Nais ko rin magpasalamat sa aking mga kaklase sa Alas Asin Community Learning Center dahil kayo ang nakasama ko sa journey kong ito. Pinasasalamatan ko rin ang lahat ng mga guro ng A L S, lalo na kay Ma'am Maria Leonor N. Manalo, na tumutulong upang matupad ang mga pangarap ng kani-kanilang estudyante. Hindi lingid sa amin ang lahat ng inyong paghihirap at sakripisyo para sa amin, kung kaya kami ay taos-pusong nagpapasalamat sa inyo. Sisikapin namin na hindi masasayang at mababalewala ang lahat ng inyong paghihirap, oras at pagod na inialay para sa amin.
Nais kong tapusin ang aking speech sa pamamagitan ng pagbabahagi ng salita ng Diyos. Sabi sa mga Kawikaan, chapter three, verse five to six, mababasa natin ang payong ito. Magtiwala ka ng buong puso sa Panginoon at huwag kang manalig sa iyong sariling karunungan. Alalahanin mo ang Panginoon sa lahat ng iyong ginagawa at ituturo niya sa iyo ang tamang landas. Para sa aking kapwa nagsipagtapos, patuloy kayong magsumikap at huwag kayong susuko para sa inyong mga sarili at mga mahal sa buhay. Nandiyan ang Panginoon na palaging gumagabay at sumusuporta sa atin. Naway hindi matapos dito ang inyong kagustuhang matuto, sa halip ay maging tulay ito para abutin ang inyong mga pinapangarap. Congratulations, Als Batch twenty twenty-three to twenty twenty-four, luwalhati at pagsamba sa ating dakilang manlilikha. Ako si Christine Nicole Neresina. Maraming salamat at magandang araw po sa inyong lahat.